Sa higit 5 taong pamamasada ni Bradley ng taxi sa Baguio City, tila nasanay na ito sa sistema ng trapiko. Kadalasan kasi, kahit may traffic light, mayroon pa ring nagmamandong traffic enforcer.
Ay, hindi naman po kasi pag nakita mo yung enforcer, yun yung susundin mo eh.
Ganito rin ang motoristang si Romeo.
Depende kasi nagbabantay.
Pero ang tsuper ng jeep na si Romnick, nalilito pa rin kung alin sa dalawa ang susundin.
Pag minsan po distansya na lang, mama.
<laughs> Ayon sa Traffic and Transport Management Department ng lungsod, mahalaga pa rin ang mga traffic enforcer sa kalsada kahit may traffic lights.
Kung nakita nila na ganon, kasi kung gaya dito sa may Sianum, kasi ang daming intersection dyan. Kung hindi kuan, walang mag-monitor na enforcers or police, grabe yung traffic.
Dagdag pa ng ahensya, may mga panahong mga enforcer dapat ang magmamando lalo na tuwing rush hour o kaya kapag masyadong mabigat ang daloy ng trapiko.
Pag nakita na nila na ganon, kahit nandun yung kwan natin, naka-on yung traffic lights natin, minamanduhan na ng kwan, ng enforcers o police.
Mas maigi sana raw kung kaya nilang makontrol ang traffic lights, pero mayroon daw mga problema sa circuit ng mga ito.
Kitang-kita naman, green light. Tapos, mabagal lang din naman ako.
Uy, ano sabi mo, mantika?
Nakago po.
Nakita mo ako rito?
Nakago naman.
May isip yung ilaw?
Kamakailan lang viral online ang video ng isang motorista dahil naka-green light ang traffic light. Pero hinarang ito ng traffic enforcer.
Hindi po ba go?
Nasinyasan ba kita?
Hindi po naka...
Nasinyasan ba kita? Yan ang tanong, yan sagutin mo. O pag hindi, hindi.
Ang gagawin namin dyan, i-kuan muna namin para i-clarify kung ano talaga yung nangyari. Nakita ko lang yun sa video eh. Kung makita nila na walang queuing masyado yung kuan, mga lanes ng kuan natin, kalsada, pinagbibigyan ng kuan, parang nakamonitor lang sila. Traffic signals yung gumagana.
Kaya paalala ng ahensya, bagamat mayroong traffic lights, mga traffic enforcers pa rin ang susundin.
Mabagal lang din naman.
Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.
Nakita mo.